Tingnan nyo, mga kaibigan, no? Yung rock formation. Napakaganda po pagmasdan. Ay. Yan, no? Nung pumunta po kami rito, hanggang dyan tubig, medyo malakas. Malakas ang alon kasi may bagyo raw. Yan. Pagmasdan natin yung kamanghang-mangha sa lugar ng Amper Beach. Maganda kay bato na to. Mamaya pa picture ko dito. Ayan po. Wow. Sayang. Medyo tinanghali tayo. Hindi natin makikita yung medyo mababaw-babaw na pwede natin pag-selfiehan. Ito po, oh. Ang nakatago. Ayan, nakatago. Lantad na. Wow, maganda dito. Wow naman talaga. Oh. Ayan po, tignan nyo, oh. May bakas na pag-agos ng tubig. Oh. Baka may masita po dito. Oh. Ganda, oh. Naka-amaze naman. Akyatin po natin alang-alang sa mga followers natin para pakita itong lugar na to. Napakaganda po. Huwag naman sana may malaglag. Sa halip na kasayahan, disgrasya. Medyo gilid tayo na konti para safety. Ayan po. Ang daan ng tubig. May kumakatas, ibig sabihin dito, mabasa-masa pa po. Pero sa ngayon, tuyo. Sige mga kaibi, pa-follow na lang po, like and share. Mamaya pa-upload natin panibago iba. Salamat.